Breaking news mga kaboxing! Current I B F at Ring Magazine champion sa cruiserweight division na si Jai Opetaia ay tagumpay nga pong nadepensahan ang kanyang hawak na titulo kontra sa former Olympian at bronze medalist na si David Nyika sa kanilang katatapos lamang na laban na ginanap mismo sa balwarte ni Opetaia sa Gold Coast Broadbeach, Australia. Bagamat maraming mga boxing fans ang naniniwala na magbibigay ng magandang laban ang former twenty twenty Olympian bronze medalist na si David Nyika na may perpektong record na ten wins with nine knockouts kay Opetaia, ay tila naging kabaliktaran nga po ang kinalabasan ng laban. Dahil apat na round lang ang kinailangan ni Opetaia para dispatsahin si David Nyika. Napanatili ni Opetaia ang kanyang hawak na titulo at tinalo si Nyika via fourth round knockout. Umabante na ngayon ang undefeated record ni Opetaia sa twenty-seven wins with twenty-one knockouts habang bumagsak at natikman naman ni Nyika ang pait ng unang pagkatalo sa ten wins with nine knockouts at isang talo. Bigumang maagaw ni Nyika ang mga titulo kay Opetaia ay marami namang mga boxing fans at mismong si Opetaia ang napabilib sa tapang at lakas ng loob ni Nyika na harapin si Opetaia. Matatandaan na three weeks replacement lang itong si Nyika sa original na makakalaban sana ni Opetaia ni si Huseyin Cinkara. Bago pa man ang bakbakan ni Nyika at Opetaia, una nang nagbigay ng pahayag si Eddie Hearn sa kanyang plano kay Opetaia kung magiging matagumpay ito sa kanyang pagdepensa sa kanyang mga hawak na titulo. Ayon kay Eddie Hearn, plano niyang ikasa ang isang unification fight at itapat si Opetaia sa iba pang champion sa cruiserweight division bago ito iharap sa unified heavyweight champion na si Oleksandr Usyk. Ayon kay Hearn na gusto niyang gayahin ni Opetaia ang ginawa ni Usyk, na kung saan matapos nitong dinomina at pinagharian ang cruiserweight division ay umakyat ito ng heavyweight division para hakutin ang lahat ng titulo at maging undisputed heavyweight champion. Kaya sa post-fight interview kay Opetaia ay diretsahan nitong hinamon ang kasalukuyang may hawak ng W B A at W B O champion belt sa cruiserweight division na walang iba kundi ang nakauna-unahang naging unified Mexican cruiserweight champion na si Gilberto Ramirez. Sa ibang balita, former W B C heavyweight champion na si Deontay Wilder ay magbabalik aksyon at susubukang buhayin ang kanyang palubog na na karera kontra sa treinta y dos anyos at kasalukuyang may record na twenty wins with fifteen knockouts at dalawang talo na si Stephen Shaw ngayong paparating na Abril. Ang former two thousand eight Olympic bronze medalist na si Deontay Wilder na kasalukuyang may edad na treinta y nuwebe anyos at may kartadang forty-three wins with forty-two knockouts, apat na talo at isang tabla ay nanggaling nga po sa isang masaklap na pagkatalo kontra sa kwarenta y uno anyos na pambato ng China na si Zhilei Zhang via fifth round technical knockout noong magharap ang dalawa buwan ng Hunyo nitong nakalipas na taon lamang. At natalo ng apat na beses sa kanyang naging huling limang laban. Kung kaya't maraming mga boxing fans ang nagsasabi at kumbinsido na mas mabuting magretiro na lang daw ito.
Para sa inyo mga kaboxing, kaya pa bang makipagsabayan sa mga mas batang boksingero at maging world champion ulit ang nooy kinatatakutan na si Deontay Wilder o mas mabuting magretiro na lang ito?